Ah, may ano pala siya na may cover. <laughs>
Yun lang.
Yun!
Yun na yan.
Yun na yun.
Zero zero yun.
Yun na yun. Ayaw, ayaw.
Papalinis lang, pre. Hilahin mo lang yan.
Ha?
Hilahin mo lang yan.
Dito yung nagka-problema.
Hmm. Ayun, oh.
Tapos iba yan. May mga butas-butas eh. Ito wala. Ha? Ang daming butas eh. Yan yata yung original eh.
Fuji to eh.
Fuji.
Yan maganda. Isa dito.
Bombay.
Ano to? Kojic?
<laughs> Ito yung standard niyan, pre.
Kojic yan.
Standard.
Ay, ito pala yung Kojic.
Fuji to, pre.
Ayun, Fuji Apple.
Oh, Kojic, Kojic.
Fuji, Fuji Apple.
Fuji. Kamukha ng mga engine bag.
Di mo naman liliyain. Bago yan ang brand niya.
Zero zero kasi yan, pre.
Ang ganda!
Ito naman
Ayun, oh.
Yan o.
yung connecting rod, pre.
Yung ano mo.
Ayan, oh.
Walang siwang, no?
Hmm,
Walang kasi, oh.
Yan, may siwang yan. Yung ano, yan dati.
Siyempre, sobrang luwag na niya, no? Tingnan mo pinagpudan niya dito, oh.
Binild up lang ni Yarden yun. Ah.
Hindi mo natatanggalin.
Tatanggalin ko. Iano lang. Yun, oh.
na, smooth. Oh.
Ayan na nga, guys. Oh, kakam kinakamay ko yan, guys.
Oh. <laughs>
Kahapon naka-live pa to eh.
Kakamayin ko yan, guys.
Naka-live yan. Nag-ugas kami.
Oh.
Para na mas guys.
Naka-live ako.
Kinamay.
Sigunyal na yan, boy!
Medyo matagal na na-stock to guys si L three hundred kaya ayan, kita nyo yung mga parts niya ito. Pero ngayon binubuhay na ulit siya. Balik na ulit sa standard gaya ng nakita nyo kanina. Uh, kailangan na kasi siya ma-refresh kasi medyo hindi talagang grabe na talaga yung ano niya, makina sliding. Tapos wala na talagang as in dapat nga papalitan na lang ng makina to eh, pero yung ginawa, binuhay na lang ulit, binalik sa ano standard. So yun, at least uh, may improvement na. Bago ang lahat, pupuntahan ko muna si Chikoy ko. Chikoy! Inuulan ka dyan kagabi, Chikoy ko. Anong nangyari sa'yo? Hmm. <laughs> Hmm. Oh, lalapit na.
Sa wakas, nabuo ni paring Kim.
Hindi kita
Solid, oh.
Dito ka kay.
Ha?
Tutik.
Wala.
hindi ko pababayaan.
Hmm? Yes, malapit na may salpak yan dyan, guys. L three hundred. Matagal-tagal na rin na nakaside yan, eh. <laughs> Sariwa pa ini na, par, ne? Huh? Sariwa. Kaya balik na yan sa standard. Yung mga dati nyo, wala na. Napangkain na par, transmission eh. Transmission pa. Kalain mo yun, nabuo. Ito pang kulang, oh. Tsaka ano, manibela. Sasilipin natin dito. Kulang na. <clears throat> Yan. Papalitan pa ito ng manibela, guys, eh. Kasi kung makikita nyo, nandito yung cambio niya. Dapat nandun yun sa babalik sa standard. Babalik siya sa dati. So yung kailangan pang ma, ano, yung manibela. Binabalutan na nga pala ni paring Kim at ipapadala na yan sa ano. Papaship na yan. <laughs> Okay, malapit na. Ayos na, ayos. Isasalpak na dito yan. <clears throat> Okay. Para ano, pumandar na si ano, si L three hundred. Yung kaya mga parts. May mga ano din to eh, one month din to na nakatenga eh. Ito yung one month nila par. Ito yung one month kaya nila.
One month na.
Makakain eh. Lampas na. Lampas na. Lampas ng one month si L three hundred. <clears throat> Yun, nandito yung mga ibang parts niya. Alternator. Palitin na rin pala itong kanyang dumi na.
Hindi talaga maiwasan guys pagka ano, pagka may sasakyan. Hindi talaga maiiwasan na hindi magka-trouble, lalo na yung sasakyan eh laging gamit, di ba? Laging ano yan eh, gamit. So hindi maaaring hindi magkakatro-, magkaka-trouble yan. Okay. Kunin ko to. Dito pala to, lagayan to eh. <laughs> E T F pala dito. Alright. Ayun oh. <clears throat> Ito na, malapit na. Mabubuo na ni parang Kim. Medyo sumobra nga lang guys yung ano, dahil bago daw yung may sinabi si parang Kim kaya pinapa, pinapantay niya. So siya na lang nagpantay. Ewan ko kung ano yan. <laughs> Siya na nakakaalam yan. So importante guys, ito buo na yung makina at isasalpak na dun kay L three hundred. Wow! Standard na to. Ito mga dati guys, hindi rin naman nam-, namin to itatapon. Kumbaga, baka mayroon pang ibang magamit dito. Kaya itatabi lang namin. No? <clears throat> Ano? Galing talaga ni pareng Kim, oh. Ayun, oh, nakakapagbuo siya ng makina. <laughs> Ayos na, oh. Ayos na, eh, pare.
Ah.
Itak na mo na.
Hmm.
Konti na lang.
Mag-set up po din dito.
Ha?
Kaya mag-set up po para sa
Ba?
May mga, may mga rera, babalik-balik lang mo kanya.
Oh?
<clears throat> Bate na tumag barko lang.
Tama kanya?
Kaya kaya na ako.
Happy kanya itong kainin eh, para buntok na niya.
Oo, yung bala ng barko na.
Hmm. Ayos. Lapit na.